Maayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Gabi naman karon no. Ah, nag-triple gyud karon mga boss no, karong five P M. Pagkasayang naman gid sa ato ang triple mga boss. Ah, sayang kayo atong rifle mga boss no, kay nakalimot ko remind sa inyo ha na ang shadow sa nuwebe kay four mga boss ha. Ang shadow sa nuwebe kay four. Nalimot ko mga boss og ingon sa inyo ha, ang shadow sa nuwebe kay four no. Ang atong nakuha mga boss ganina sa triple nine nagihatag nato no, giingon ko sa inyo ganina na, na nagpakita na triple nine ha, og triple six. Ang katong triple six mga boss, hindi kito siya og ang one ay gap. Maong to, mao to mga boss ang ihatag sa inyo ganina tulo. Ingon ko sa inyo ganina na naay nagpakita sa kuan na triple nine and six and one. So nakalimot ko sa shadow mga boss, wa na ako maingon sa inyo ang shadow ganina, wa na to maisuwat ang shadow. Ang ato ra ginakuha ang katong tulo no, atong gisuwat. Wa gid ko kalim, nalimot gid ko mga boss, sayop gid na ako. Pagkasayang naman gyud undas pat unta ta karon sa triple four. Shadow na ma, shadow na mga boss. Da, akong tips sa inyo ganina, ingon ko sa inyo mga boss na naay nagpakita na triple, triple nine, okay? Triple six, triple one. Ang shadow lang gid ang wa nato ma apil ganina og suwat mga boss. Nalimot pug ko no. Always montani ko gaingon sa inyo na ang duwa ni Lolo shadow gap syndicate. Wa gid po ko nang huna ganina mga boss. Nalimot gid ko, pero gid na akong kalimutan. Pwerte gid na akong limutan ganina. Mga boss, ang missing wa gyapon mabawasi karon ha, ang missing pag sa missing mga boss, ah, pagdala mo og tres mga boss ha, pagkuha mo og tres sa missing. Magdala tag tres karon mga boss ha, sa missing. Ang atong ipahabol mga boss, one combination rin ni mga boss ha, pero ah, magkuanta mga boss, mag kuantag mga depensa. Na ako'y yan na po ko'y appeal sa inyo ang depensa, pero one combination ra niya ato ipahabol ha. Magkuan lang ta, magdepensa lang ta mga boss. Na ako ihatag sa inyong depensa. Ay mo kumpiyansa mga boss sa eskalera ha. Alerto mo sa eskalera kay nag-trifle na, nag-double. Alerto mo mga boss, nag-semi trifle ha. Alert, alerto, alerto mo sa eskalera mga boss. Eskalera na ang kasunod ani mga boss ha, eskalera na. Okay? Ang uh, ato ang pahabol mga boss karon, respetari lang ninyo mga boss sa mga ganahan lang. Sa mga ganahan lang ha, respetari ninyo mga boss ang atong pahabol. Unya, pagdala mog tres mga boss, magdala tag tres karon sa nine P M draw na atong pahabol mga boss ha.
Magdala tag tres. Sakto gid akong tips mga boss no, gayon ko na ang tripole delikado, mangalit ni karon ang tripole mo naghatag triple nine mga boss, nalimot gyud ko. Pasensya na kay mga boss, nalimot gyud ko sa shadow niya mga boss. Puwerte gid na akong limutan ang atong nakuha mga boss kay syndicate o gap lang ato ang nakuha ganina. Mo to nga atong gihatag na kuha ganina mga boss kay nine nine six six uh, ug one one mga boss. Mo man ni ang gap mga boss. Mo ni ang syndicate. O ang shadow ani mga boss kay four four. Mao to wag na ako maingon sa inyo ha ang shadow, wa na ko maapil. Pagkasayang naman gyud. Pwede na akong hinayangoy. Nagtaya man pud ko mga boss, akong gitaya nalimot gid ko, pero di gid na akong limutan mga boss sa shadow. Na always man tani ko mogamit og shadow. Di so di, so ibig sabihin na ng mga boss, dili gid dili gid na para sa tuwa mga boss. Okay, mo ni mga boss, mogamit ta og kanang kuan, mo gate two ta sa karon sa nine P M mga boss, gamitan nato gate two, basig mag gate two na po ni karon, mopatong na pod no. Ang resulta mogamit ta gate two og ang atong missing, mokuha ta sa atong missing mga boss kay wa pay bawasi no. Magdala tag tres mga boss. Kini mga boss ha, ako ning ko na sa inyo ha, ang three four five o kaning three four two ay mo kumpiyansa ning eskalera ha mga boss ha. Respetarin ninyo mga boss karon. Karong nine P M mga boss, respetarin na ninyo. Ha? Respetarin mga boss karon nine P M. Kay delikado basin niya mag series pattern ng mga boss. Okay? Alerto mo sa eskalera mga boss ha. Eskalera. Og di kagawa sa eskalera karon ugma og ugma og sunod adlaw pag eskalera gihapon mga boss kay delikado ang eskalera. Muna akong tips sa inyo ha mga boss. Okay, ang ato ang gipahabol ganinang nine P M mga boss, balikin ninyo og atong upload ganinang buntag, balikin ninyo og kato ang regalo nato, balikin ninyo mga boss og lantaw kay na basig na imo buhagay didto mga boss. Okay? Basin na imo buhagay mga boss, kini atong gihatag ganina six four eight. Balikin ninyo mga boss ang six four eight ha, karong nine P M sa mga ganahan lang, balikin na ninyo mga boss. Okay, mo ni mga boss ang ato ang kuan, depensa ta mga boss. Unahon nato ang depensa mga boss ha. Ang atong depensa mga boss M C A ha, three four eight. Muna atong depensa mga boss M C A three four eight pag target og rumble mo ani. Depensa ni mga boss ha. Ah, depensa ni mga boss three four eight target og rumble mo ana. Okay? three four eight mga boss muna atong depensa. Unya ang atong pahabol mo ani mga boss, ang atong pahabol sa nine P M draw. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang ninyo mga boss. Okay?
Gate two ni mga boss ha, gate two ni sa result gahapon sa four zero eight. Okay, gate two na mga boss. Respetarin ninyo mga boss. Pwede mo mag-focus lang diri sa four eight five mga boss. Target og rumble. Okay? So mura na mga boss ato ang pahabol karong para sa nine P M draws. Sabay lang ninyo mga boss ha, sa mga ganahan mo sabay. Okay? Okay mga boss, out na ko og daghang salamat sa inyong tanan sa patuloy ninyong suporta sa atuang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Uh, sa mga always na nag-like, maraming maraming salamat. Sa mga nanonood po dyan na palagi, palagi sumusuporta. Thank you, thank you so much po. Og sa mga nasaag diri sa atong YouTube channel, please paki-like naman po and subscribe sa atong YouTube channel. And din paki-hit na rin po ng notification bell para araw-araw po kayo ma-notify sa ina-upload nating video mga boss. Okay mga boss, out na ko og daghang salamat mga boss. Og kung naa moy mga i-suggest mga boss, pag-comment lang mo dira sa ato ang comment section mga boss. Ayaw mo kaulaw ha, pag-comment lang mo og doon na may ipa-birth code, pag-comment lang mga boss. Magbuhat po ko mga boss og kanang kung paano gumawa ng birth code tutorial mga boss, paghimo ko pohon-pohon mga boss aron naapod mo'y makatunan ba. Okay mga boss, maot na ko og daghang salamat sa inyong tanan og hope to win ta karong gabi una, hinaot na makadaog na ta, makachamba ta karon no. Okay, good night, uh, good luck mga boss ha, good luck and God bless po sa inyong lahat.